Ayan guys, papunta kaming bundok. Kukuha kami ng mangga guys. Samahan niyo ako guys, tara. Ng tiles. Tiles yung daanan niya. Ayan. Tiles. Ayan. Ayan, kasama kong poging-pogi yan. Ayan, tumawa pa. Ayan. Ayan dito. Ito papunta tong Las Vegas. Ito papuntang Impyerno. Ayan, daming halaman dito. Iba't ibang halaman. Sari-sari. Ayan. Huwag mo akong itulak dyan. Ayan. Ayan na. Diretso tayo guys. Sundan nyo lang kami guys ha. Kami ng mangga guys ha. Samahan nyo kami guys. Ayan. Buhay probinsya guys. Ayan guys, yung mangga guys. Kukuha tayo ng mangga dyan guys. Kung pwede kayo mag-order guys, eh, order kayo sa amin guys. Ayan. Ito yung daanan namin. Ayan oh. Nakita nyo ba yan? Ayan, may tao sa taas. Ayan guys. Ang haba. Aakyatin namin yan mamaya guys. Kung wala kami pansungkit. Aakyatin namin yan.